Ayan, ako Mark, eto na nasa linya na natin dahil nga ngayon na International Day of Care and Support.
Mm-mm.
Ayun, paano daw yung, paano mo aalagaan ang mga tagapag-alaga?
Mm-hmm.
Ah, oo.
Oo, sige. Tsaka yung mag-focus tayo sa sinasabing care economy.
Mm. Care economy.
Uh, papadiscuss natin yan. Oo, kasi talagang ano daw yan eh, yung hindi nare-recognize na ekonomiya.
Oo. Mm. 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 Oo, oo.
Sabi nila, yung, yun nga sabi ko sa iyo, kung ang nanay sinesweldohan mo, yung O T lang nun, yung benefits na may, may katumbas na, na pera yun eh.
Aba. Mm. Mm. Mm.
Ekonomiya yun, di ba? Pero hindi, hindi na, hindi bayad.
Mm.
Oh.
Yes, oo.
Papaano natin, papadiscuss natin sa ating bisita. Siyempre, si Sir John Alster Soriano, Care Connect Project Coordinator po siya ng Oxfam Philippines. Good, good morning po, Sir John Alster.
Good morning po, Sir Mark, Ma'am Susan, sa lahat ng taga-subaybay ng
Morning. Yes.
Oo.
inyong pong programa. Good morning po.
Oo, an hmm?
Oo, yun nga, ano ba yung care economy? Ano mga paliwanag mo nga sa sa pinaka-simpleng paraan?
Nga, oo, parang ngayon lang na parang ngayon lang mapapag-usapan ito, 'no, pero dati pang mga naririnig-rinig na.
Mm.
Ano nga ba 'yan?
Mm.
Sige po, salamat po. So siguro po bago natin, uh, bago po pag-usapan yung care economy, baka magandang alamin din, no? Ano muna yung care work.
Oh,
Care work.
So, opo, yung uh, ang, ang kadalasang tanong po lagi ay uh, ang care work, sino nga ba ang gumagawa ng uh, care work?
sige.
Mm.
Kadalasan, pag magtatanong tayo sa mga komunidad, sa mga taong nakakasalamuha natin, ang laging sinasagot ay ang mga kababaihan.
Mhm.
Mm.
So, uh, pero po ang care work ay itinuturing natin na gawain po nating lahat. No, all of us uh, do the care work.
Mm.
So, ang mga care work po halimbawa ay ang simpleng pag-aalaga ng ating mga kapatid,
Mm.
Mhm.
pagluluto, no, paglilinis ng ating bahay, lahat po ng ginagawa natin before we go to work or before we go to school ay care work.
Mm. Mm.
Ngayon po, pag sinabing care economy, ito naman po yung parang kabuuan ng sinasabi nga ni Sir Mark kanina, uh, kabuuan ito ng lahat ng trabaho o gawaing pagkalinga o care work ng tinatawag na unpaid at merong tinatawag na paid care work.
Mm. Mm.
So, nababanggit nyo nga po kanina, no, kung susumahin natin, kung bibigyan natin ng halaga, ng value into pesos yung unpaid care work,
Mhm. Mm, kat oo.
Mm.
uh, magugulat po tayo na magkakaroon tayo ng two point five trillion pesos na dagdag sa ating G D P
Ba.
Sa ekonomiya.
if we do value the unpaid.
Mm.
Opo,
Kita mo yun.
Mhm.
sir.
Eh kasi para ma, ito, ito lang eh, uh, sa, halimbawa sa isang pamilya, sa bawat isang ama na sinesweldohan at nagtatrabaho, merong ina na nagtatrabaho ng higit pero hindi sinesweldohan.
Hmm. Mm.
Para pag sinuma mo, parang mas malaki pa nga ang ekonomiya ng
That's correct, Sir Mark.
Mm.
mga hindi bayad na ina kaysa sa ekonomiya ng lalaking
Ay, biruin mo yung
Po.
bayad.
ay, yung biro pagka pagsusumahin mo yung mga nagtatrabaho ng otso oras.
Ah, yung tatay yan, kunwari, tatay.
That's correct. Opo.
Oo, yung otso oras magkano yung binibigay mo diyang mga benepisyo. Eh, ang isang yung nagtatrab nasa bahay naiiwan kung nanay man 'yan o tatay, 'di ba?
Sweldo. Mm.
Aba, Halos talagang twenty-four hours yan eh.
Ah, panay O T si nanay. Si nanay panay O T.
Mm.
Walang eight hours, eight hours kay nanay.
Oo, oo, di ba? Uh, John?
Oh.
Yes po, Sir Mark, tama po 'yon.
Mm.
Mm.
Opo. At kadalasan po dahil sa nakagisnan na nating kultura o yung tinatawag na social norm,
Mm-mm.
Mm.
ah, tinuturing po natin siya na natural na gawain lang ng mga kababaihan.
Mm, mm.
Kaya po patuloy na nagkakaroon ng under, ah, hindi na value, hindi na bibigyan ng halaga.
Mhm.
Kaya po patuloy pa rin yung ganon.
Mm.
So, ah, sa Oxfam Pilipinas po talagang uh, fino-forward po namin, pinuput forward namin na sana ang care work ay shared work, na ito ay hindi lamang dapat nakaatang sa mga kababaihan at batang babae, pero dapat maging sa katulad nating kalalakihan at maging sa lahat ng miyembro ng pamilya.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Pag inisip mo, no, halimbawa pala, <laughs> wala, wala, wala na mga ganyan gagawa sa bahay, abay, ay, talaga map- mapipilayan din yung ekonomiya natin, ano?
Mm-mm.
Totoo po. Totoo po yun, Ma'am Susan.
Mm-mm.
Tama po yun. Kung sakaling po, let's just imagine if all of us, the care workers, just stop working for one day.
Mm. Mm. Working. Dahil walang mai, magag, oo, dahil walang maiiwan sa Oo.
One day lang. Titigil po, literal ng mundo. Opo, titigil ang paggawa dahil po sa pagput, uh, pagtigil ng care work.
Mm. Mm. Mm, mm.
Oo, ay paano, paano ba natin na uh, kikilalanin? Ika nyo nga, i-acknowledge natin eh, yung mga yung unpaid work ng mga kababaihan.
Yung halaga, importansya, oo.
Paano natin yun gagawin?
Opo, Sir Mark. Uh, actually, yung sabi nga namin po sa Oxfam Pilipinas, ang pinakaunang uh, batayan ng pagtutulungan ay kailangan malaman natin na ang care work ay shared work.
Yun, oo.
So, dapat dapat all equal. Dapat po lahat tayo ay nag-share ng burden ng care work.
La- lahat. Oo.
Mm.
So, ibig sabihin si tatay, hindi, sa realidad kunwari ng buhay, ano, kunwari lang ganito setup talaga.
Mm.
Si tatay ay full-time din.
Opo.
In fairness kay tatay, hindi rin pe pwedeng, oo, hindi rin pwedeng uh, hindi magfo-focus dun sa kanyang trabaho dahil siya naman ang magpapasok ng pangbigas, pangkain at pang-bills.
Tatrabaho naman siya. Mm. Kumbaga parang bread and
Tama.
So, oo, ngayon, uh, desisyon nilang pamilya na si nanay bilang ina, nurturing mother, ang siyang tututok sa mga batang-bata pang anak.
butter, oo. Sa bahay ka na lang.
So yun ang feeling nila, ideal nilang uh, partnership, pagtutulungan. Oo, kasi 'di ba sabi nila pagka ang nanay nagtrabaho rin, naiwan ng mga bata, eh, hindi rin uh, maganda ha, sasabihin hindi magiging maayos ang pagpapalaki.
Mm, mm.
Paano magiging balanse na si nanay naman hindi na lang talagang domestic work, hindi na lang care work, uh, pero nandun pa rin yung magandang arrangement ninyo sa sa inyong household?
Maganda pong example yan, Sir Mark. Opo, no?
Hmm.
Sa siguro po sa larangan ng uh, pagtutulungan ng hindi lang ng local government pero mag- maging mga private uh, corporations like mga companies, no, ng halimbawa kung si tatay ay employed ng isang private uh, corporation, Mala- mahalagang maintindihan din po siguro ng ating mga kasama doon sa management na may mga ilang araw na kung si tatay ang mag-o-offer, ang daddy o ang ama, na mag-absent, magpapaalam sa work para kunin yung halimbawa may sakit ang anak.
Hmm.
Meron din pong
Mhm.
Mm.
kasunduan yan halimbawa, o nanay o mami, ako muna, magpapaalam ako sa aking opisina para ako naman ang
Mhm.
Mm.
gumampan ng pag-aalaga while you do the other care work.
Hmm.
Ah, tama.
So may mga mga ganung pong practical na example po, no?
Oo.
Oo, tama naman, mm.
Opo.
Polisiya, kumbaga parang hindi makakatanggi si empleo, empleo, employer pag sinabi niyang, halimbawa sabi ni tatay, magke-care work leave po ako today kasi ho pagod na pagod ang asawa ko, ako ho ang gagawa ngayon.
Employer, oo. Hmm. Dahil po may sakit yung oh, ay may sakit ang may sakit ho yung isang anak namin, oh,
Oh. Dapat polisiya,
Yes po.
oh.
polisiya iyon na hindi pwedeng tanggihan ng employer.
Hmm. Oo, bibigyan mo ng oo.
Care work eh.
Maganda po sana, opo.
Tama, parang ganun ang gusto nyo, yung nais, naisabatas natin, institutionalize natin na dapat eh, pag sinabing care work sa bahay, big karapatan niya yon, ibigay mo.
'Pag ito yung Hmm. 'Pag ito yung rason parang kumbaga parang yung ngayon yung mga kaya nabibigyan ng consideration na biglang umalis trabaho o kaya ay ma emergency leave.
Yes.
Oo,
Yung gano'n lang, eh,
Yes, Ma'am Susan,
eh,
ma oo, 'di
opo.
oo.
ba? Oh.
Kasi sa ngayon, pag sinabi mong susundo ng anak sa school, parang mababaw na dahilan para pagbigyan ka eh, di ba?
Hmm, hmm. Mababaw na dahilan parang mm, mm.
Opo.
Parang ganun, Sir John, ano?
Tama. Opo. Tapos po kung kung i-add ko lang si Oxfam Pilipinas po, no, dahil sa kanyang ah, isang dekadang trabaho na rin sa care work, may mga ilang example na rin po na mahuhusay na local government units, no, na nagpatupad ng ordinansa on care.
Mm. Mm.
Ah, talaga?
So
Paano yung ordinansa
Mhm, mhm.
ang isang halimbawa po niyan, Sir Mark, Ma'am Susan, yung sa Salcedo, Eastern Samar, no, si Attorney Melgar na dating mayor, ah nag nagpanukala po siya ng tinatawag na Women's Economic Empowerment and Care Work, no, na polisiya sa buong Eastern Samar ng Salcedo.
nila? Mm. Mm.
So ibig po sabihin noon,
Ah.
Mm.
nagkaroon sa pamamagitan po ng Gender and Development na office, yung five percent, no po, eh, inalat doon sa pagtataguyod ng mga care infrastructure, pagbibigay ng mga training sa ating mga care workers, pag-i-ensure na protektado po silang lahat.
Mm.
So yan po yung isang example ng, ng ano po yung budget ng G A D, Gender and Development.
five percent ng ano? five percent ng ah, ah, na budget, na budget nila.
Ah, oo.
Yes.
Nag-budget, nag-allot ng budget.
Ah, uh, oo, kunwari
Opo.
Hmm.
mga daycare
So,
Mm, mm.
center sa community,
yes, sir.
Mm,
ganyan, ano?
Yes.
mm, mm. At so
Yes po.
Oh.
anong ano niya, anong naging impact kung 'yan ay pinapatupad na daw, ano nakitang magandang ano nito, resulta?
Mm, mm.
Yung isa sa mga naging resulta po, no, parang nagkaroon talaga ng paggaan doon sa burden na tinatawag. Halimbawa po, pag-provide ng safe and potable water, no, pagtatayo sa bawat uh, strategic points na hindi na kailangang uh, umigib ng napakalayo yung ating mga kananayan at kababaihan, ay isang malaking impact po doon, no?
Mhm.
Halimbawa sa pag, pag-ibsan ng kanilang pagtatrabaho. At nagkaroon din po ng uh, pag-angat ng kamalayan, no, ra- uh, consciousness raising din sa mga local government units natin na ang care work talaga ay hindi lang hindi lang care work.
Mhm.
Ito po ay totoong trabaho at it makes all work possible.
Mm. Mhm.
Yeah.
Oo, at mas mahirap nga, eh.
Mm.
Mas mahirap nga, 'di ba?
Opo, that's correct.
Yung ikaw ay maghapon lang na parang pagka yung may sinasabi, "Ah, sa bahay ka lang."
Mm.
<laughs> Hindi ah, sa bahay ka lang, hindi ho sa bahay ka. Ah, sa bahay ka. It's equally important kung ano yung trabahong ginagawa ng mga lumalabas ng bahay.
Mm. Mm nga.
Precisely, Ma'am Susan. Yes po, that's
Eh
'Di ba?
correct.
kung, eh kung ano kaya, Sir John, pwede kaya ito?
Mm.
Halimbawa, di ba ngayon kasi yung paghingi ng sustento sa asawa eh, na nagtatrabaho, yun ay kung hin- naghiwalay lang kayo. Halimbawa naman bilang proteksyon sa mga pagod na pagod na nanay, bigyan ng karapatan sa batas na pwede siyang mag-demand ng uh, hindi na lang kusa yung pag-intriga mo ng, ng sweldo sa misis, kundi may basehan na sa batas.
Hmm, sweldo, oo. Hmm.
For care work ay uh, kailangan eh ibigay mo talaga sa akin ang certain portion of your sweldo na may basehan sa batas. Pwede kaya yun? O anong palagay mo doon? Mahigpit ba masyado?
If I may add, Sir Mark, no, uh, si Oxfam Pilipinas po in partnership with uh, the Philippine Commission on Women and other or organizations, meron pong uh, binubuo na tinatawag na National Care Economy Policy Framework
Mm. Mm-mm. Oo.
Hmm.
na ito po yung magiging gabay, no, polisiya, framework para nga po doon tugunan yung mga pa- katulad po na nabanggit ninyo, kung may financial o economic
Oo. Oo.
Mhm.
needs, ma, ma mababalangkas po, ma-outline doon sa framework na yon, ano yung nararapat para sa mga unpaid care workers, no?
Mhm. Mm, mm, mm.
Oo, no, hindi, at least eh, yung hindi man lang yung, 'di ba kasi ngayon, minsan yung mga babae, 'di ba, yung uh, eh, hindi, kumbaga kung anong intriga sa kanila na pero yun na yun, ano, kahit na parang wala silang palag, hindi sila makakapalag, 'di ba?
Yun na, oo. Hmm.
Kaya nga may mga kwento, kahit inaabuso na nga, ayaw makipaghiwalay din gawa ng the financially dependent ang
Hmm.
That's correct.
mga nanay sa mga nagtatrabahong tatay. Eh ano nga kaya kako kung halimbawa may batas na may basihan yung ibinibigay mong uh, sweldo, total ito naman ay para sa care work sa bahay natin, eh hindi mo pe pwedeng tanggihan dahil karapatan ko bilang pagod na pagod na nanay.
Mm.
Anyway, yun din lang naman. Sabi naman ni Sir John, eh, sila nagbubuo na ng parang kung ano mga batas ang pwede na ibigay pang proteksyon para pagkalinga naman doon sa mga nanay na nagke-care work.
Oo.
Di ba, Sir John?
Yes po, tama po yun, Sir Mark, no? Um, we've been also sweeping some um, parang bills po na inaano sa this Congress, and merong mga ilan po na nagbibigay ng incentives for uh, mga kababaihan na
Mm. Mm.
Mhm.
nagsistay sa bahay na doing care work, no?
Mm.
Isa po yun siguro marahil sa isang magandang step, no, para i-recognize at ma-monetize yung uh, hirap at uh, uh, burden ng mga kababaihan natin gumagawa ng care
Oo. Hmm.
A- ano pong mga incentive yung inyong isinasuggest?
work sa bahay.
Sa mga nanay.
Ah, sana po, no, dahil si Oxfam Pilipinas po ay talagang nag-i-engage sa mga local governments at sa national government agencies natin.
Mm.
Sana po magkaroon talaga ng, yun nga po, yung National Care Economic uh, Policy Framework ay maisabatas, maipanukala na para po ma-formalize, no, uh, itong pagkilala.
Mm.
Pangalawa po, pag-build ng mga care infrastructure, no. Halimbawa po, sa mga lugar na medyo hindi nakalayuan, ang isang halimbawa ay pagpuput up ng sinasabi nating halimbawa, washing machines, no? O sa na pagtutulong-tulungan ng mga uh, kananayan o katat, mga tatay sa komunidad, no, they will take turn in uh, using that washing machine. It's an example of a care in
Oh, para medyo gumaang-gaang.
Ko ano yung
Et
Opo, no?
community co
community washing machine.
Community.
mass washing machine.
Yan po ay isang halimbawa lang ng isang care infra- infrastructure na initiative.
Oo. Pwede
Aba, pwede na,
So,
nga, oo.
pwede. Oy, mga heavy duty eh. <laughs> Machine washing may lalagyan.
opo.
Oo.
Oy, eto may nagsa- eto Timo John Lester, valid ito ha.
Yung, yes, ma'am.
Oo.
Kahit po sana during monthly period ay maka-observe ng pahinga ang isang may bahay o manggagawa.
Okey. Oo nga.
Ang bigat po kasi sa pakiramdam. Totoo yan. Lako,
Oo nga.
Totoo po.
lalo na kung may mga ano yan, yung mga dysmenorrhea, yung talagang namimilipit ang katawan.
Oo. So, ibig sabihin pwede sigurong yun excuse sa leave nung mister na may dysmenorrhea misis ko, so I will avail of
Oh. Mister, oo. Yung si, oh, hindi,
Exactly, Sir Mark.
my
hindi naman niya siguro
Mm.
care work leave.
sasabihin na limang beses nagdi-dysmenorrhea, di ba? Ah,
Oo,
Tama po.
oo.
oh, pwede 'no, pwedeng ground yun na mag-avail ka ng care care, ah, leave mo.
Mm. Leave. Oo. Tapos magiging hindi na siya magiging ano sa ano, John Lester, sa isang company na parang pahirapan.
Pwede. Pwede.
Sabi, ay, hindi ka pwede mag-leave ngayon kasi alam mo, ang daming trabaho ngayon.
Mm.
May nirarush tayo. Hindi.
At saka hindi ko problema dysmenorrhea ng misis mo, eh, ganyan, hindi ba?
<laughs> Di ba?
Oo,
Tama po.
So, oo.
walang walang ano, walang pagta pagtalima, oo, ay pag ano, pagtingin man lang, oo.
Mm. Mm. Mm.
Maganda po yan, Sir Mark, Ma'am Susan, no, na pag-shift ng mind din ng ating mga employers na tayo ay mga care workers, tao din tayo, that we also care for our families.
Mm. Mm. Actually, oo nga, no, napaka masyadong na, ah, parang na-overlook natin, ano, matagal na panahon na.
Mm nga, tama. Mm.
Napakatagal na panahon na yung mga ta-, mga care worker natin tinatawag eh, hindi natin nabigyan ng, ah, sila pa, they deserve din naman pala nga ng kung ano man mga
Mm.
Yes.
pribilehiyo o benefits, di ba, John Alster?
Sa dagdag, dagdag ko din po, Ma'am Susan, no, na uh, sabi ko nga ang care work ay may tinatawag na unpaid, no, at may paid.
Mm, unpaid. Oo, may paid.
Yung mga paid care workers natin, ito yung mga barangay health workers natin, daycare workers, uh,
Mm. Mm.
Kasambahay.
mga kasambahay.
Kasambahay.
Mm.
Mm.
Ang, ang, ang nilulunsod naman po ni Oxfam Pilipinas sa Care Connect Project ay mabigyan ng tamang benepisyo, no, proteksyon ng ating mga kasambahay at uh, mabigyan sila ng magandang environment, no, dahil sila ay care workers din. Pag uwi nila, sila ay gumagampan din ng tinatawag na unpaid care work.
Mm.
So, patong-patong po na burden, ika nga, na kailangan nila ng suporta natin.
Mm. Mm, ito din sabi, bakit nga daw ba ngayon lamang napapag-usapan itong mga care work at care economy? So napakatagal na panahon na nga ba naman, John Lester?
Mm.
Oo nga po. Ah, yun po, no.
Hmm.
So magandang, bagamat sa United Nations po, no, ah, nag-release siya noong twenty twenty-three na October twenty-nine ay commemoration ng International Day of Care and Support. Bagamat two, two years ago lang po ito, pero sa ating ginagawa po dito sa Pilipinas, Oxfam Pilipinas have, has been advocating, no, that the care work is real work. At di po dapat ito isinasawalang bahala.
Hmm.
Kaya maganda po itong katulad na platform na ito to also share and uh, engage po with uh, yung mga ating taga-subaybay at tagapakinig.
Mm. Sabagay, tama din.
Mm, mm.
Tsaka maganda rin ang approach siguro, San, ano, uh, John, yung sa community, sa barangay ang mga
Diyan.
Yes, sir.
initiatives. Sa bawa lang, yung mga maliliit na bagay.
Mm.
For example, yung sinasuggest ni, ni John na community laba, labada, washing machine na heavy duty, ay di kung meron kayong barangay budget sa mga beauty-beauty pageant local nyo dyan, hindi ba?
Washing machine. Ayun na lang ilagay.
Di, ano kaya kung doon na lang para matulungan yung mga nanay sa community na maibsan ng konti pagod sa pagkukusot.
Oo. Mm, mm. Mm, mm.
Eh, eh, pwede kang, pwede kang mag-shift ng iyong mga priority
Exactly, Sir Mark. Mm-mm.
Priorities, oo.
sa barangay sa maliit na budget na meron ka, eh, kaysa naman nga anuhin mo pa, sayangin mo sa mga kung ano-anong activity na ginagastusan mo, ay di ilagay
Hmm. Mhm.
Tama po.
mo doon dahil ngayon nililingon na natin ang mga nanay na unpaid.
Mhm, mm.
Mm-mm.
Yes, sir, tama po. Tama 'yon, yung pag, uh, pagkakaroon ng shift sa na hindi lang beauty pageant o basketball uh, tournament o kung ano pang mga naka, nakasanayan na natin proyekto, pero i-shift natin dun sa mas makabuluhan at relevant, no?
Mm. Mm-mm.
Na
Mm,
Oo.
matulungan ang mga taong, yes,
yung mas ma may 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 long term, ah, benefit 'no?
Oo.
at impact.
At impact, oo, 'di ba?
Tama, Ma'am Susan.
Meron pa nga, 'di ba? May, may mga barangay nga, may mga Missus Barangay pa, eh, beauty pageant din eh. Gusto mong kilalanin pala mga misis, di bigyan mo ng ano, ng libreng mga serbisyo na makakatulong sa kanya.
O kaya ba oo. Oo.
Kaysa sa pinageant mo na lang.
Tama po.
Mm, o bigyan mo din sila ng mga pampering ano, pampering station.
Oo. Uh, <laughs> at
<laughs> Baka
Yan po exactly, Ma'am Susan, yung
saka hindi
Ah.
nangyari po nung October twenty-nine. One of our areas po is Taytay Rizal.
Hmm.
At iyan po yung ginawa ng Taytay local government, no?
talaga spa, ganyan.
Oo, masahe.
They, the spa, massage, just one
Foot spa.
Massage, hairka haircut.
day of break.
Yung mga gano'n,
Mm-hmm,
Yes
napakalaking
oo, oo.
po.
bagay nun sa mga nanay na kasi sabi oh, man sabi ni, "Ay, nalolosya ka na."
May manicure, pedicure. Mm.
Diyos ko, nalolosya kasi nga 'di ba hindi natin sila binibigyan ng ano, ng, ah, ng tulong. Oo, tingin lang natin, "Ay, diyan ka lang naman sa bahay, hindi mo kailangan ng masahe, hindi mo kailangan ng haircut."
Oo. Oo.
Eh, hindi, kailangan din ng mga kababaihan yun.
Oo nga.
Tama po yon.
Me time eh, oo.
Me time, pampering.
Pero most importantly, yung yung maglaan ng budget sa community daycare center. Kasi alam mo, ang
Mm.
Yes, sir. Yes, Sir Mark.
nanay na stress na stress na may mapagdepositohan man lang siya ng anak niya for
Mm.
Mm.
four hours,
Mm.
That's correct.
kunwari, o five hours, magnanap lang ako, o ako'y nilalagnat, sinisinat ako, meron lang akong pagdadalhang community daycare center run by professionals, safe ang anak ko.
Ha habang ginagawa yung oo, oo. Oo.
Napakalaking bagay yun na, na tulong sa mga pagod na nanay.
Tama po yun, sir. Sir Mark, no?
Mm-mm.
Uh, mga child minding centers, daycare centers.
Mm-mm.
Mm.
Actually po, uh, DOLE is one of Oxfam Pilipinas partners, no?
Mm-mm.
At eh, pinapako, pinapanukala din po nila na i-professionalize ang trabahong daycare, no?
Mm-mm.
So, meron po silang uh, inaayos na ganyang panukala na hopefully po matupad din.
Mm-mm.
Yan din yung isang uh, manifestation na ang government ay tumutugon doon sa uh, need ng ating mga care workers, lalo na ng mga daycare workers po.
Tupad. Mm. Oo. Nako, di ba?
Mm, mm.
Imbis na yung tupad-tupad na yan at malaking budget yan, ano, gano'n na lang, daycare center na lang.
Mm. Hmm, eh, ano mo diyan kasi yang mga tupad-tupad na yan nakikita namin isang dahon na pinagtutulungang walisin.
Pakiusap natin sa DOLE na, ah, <laughs> alam mo, meme yun, pero yun ay totoong obserbasyon, ha?
Totoo yun, nakikita namin 'yan.
Oo, yung nagwawalis ng malinis naman, ay observe namin yun, hindi yun yung meme-meme lang.
Attendance lang yun, eh, attendance lang talaga yun, eh, imbes na doon niyo ilaan, eh, itong mga pinag-uusapan namin ngayon, eh, mas maganda pag oo, malaki ang
Hmm. Talagang high impact itong sinasabi natin.
Yes.
maitutulong nito sa komunidad ng mga
Eh, matagal. At saka Susan, tayo, nasa kultura na natin yung tapat mo, linis mo.
Mm, wala pa yung tupad-tupad na natural na pagkatapat ng bahay mo linisin mo.
Ano yung tupad-tupad yan? Oh. Nililinis mo, nakakahiya sa kapitbahay yung bukod tangi yung tapat mo, di ba?
Nakakahiya.
Oh, ngayon, yung pera na
Oo.
Yes, sir.
yan, na, magkano ba yan? Yung tupad na program na yan?
Ah, 'di magka five hundred isa 'di ba, kunwari ba.
Sa buong bansa.
Oh, ay isa nga nga bili aba'y milyon.
Oh, di ba? Ano kaya kung ilagay nating mga child care center yan?
Aba, sa isang barangay lamang, eh, malamang, eh, makakapag, ah, makakapaglagay ka na ng isang ano diyan, isang, ah, mga tatlong units ng heavy duty washing machine.
Oh, daycare center. Oh. Oo, at saka, alam, at saka yan ay nakukupitan pa yung mga tupad-tupad na yun.
May mali
Samantalang pag daycare center, ay wag lang ghost project, ano.
Hmm. Mm, mm.
Uh, pero, <laughs> pero kung daycare center, makikita natin andyan, nagagamit ng mga nanay.
Tama po. <laughs>
Oh, talagang high impact project, di ba, Sir John?
Yes, sir. Tama.
Mm.
Tama po. So, yan po yung panawagan ng Oxfam Pilipinas, no?
Oo.
Mag-invest po tayo sa mga care-related uh, infrastructure and projects.
Oo. Sana, eh, ano ito matupad ano, John Alster, napakaganda.
Sana po, Ma'am Susan.
Na, nasaan na ba kayo sa sa inyong kampanya?
Opo.
Kayo ba'y may mga policy, policy maker na ng kausap o kami pa lang ni Susan? Eh, hindi naman kami senador.
Malaki pong bagay na makausap po namin kayo, no? Sa simpleng ganito po ay marami po yung reach natin.
<laughs>
Sa ngayon po, ang, ang project na Care Connect na tinatawag ay nag-i-engage doon sa ating mga uh, uh, local mambabata sa Congress at sa mga importante po sa amin yung local government dahil doon po na ipapasok sa annual
Correct, correct. Uh, mambabatas? Uh, uh, oo.
Mm.
investment plan yung
Hmm.
Totoo.
mga pangarap nating care ordinances. Yun po, no?
Mm, mm.
Totoo, tama. Oo, tsaka yung mga L G U kasi nakakahirit yan sa D B M eh. Pagka nagbabudget season na sila, nakakahirit ang mga L G U sa D B M ng kanilang mga special projects na gustong gawin.
Mm.
Eh di ngayon, kung malaganap na itong kampanya para sa mga pagtulong natin sa mga unpaid care work, ay di masama nila sa ihirit nila sa D B M na special
Tama.
Mm.
project sa L B, sa L G Us.
Yes, sir. Sir, sa usapin naman ng paid care work Um, meron pong bahagi ang uh, Care Connect Project na i-amend, no? Meron kaming research na ginagawa ngayon na para makatulong doon sa amendment ng Batas Kasambahay na thirteen years na po, no, na napanukala at mukhang hindi pa talaga siya fully implemented, no, in terms
Oo.
Ano po yun?
of benefits, protection ng ating mga
Ano po yung amyenda na yun, sir? Ano yung ipina-amyenda niyo?
Um, yung ngayon po ay kasalukuyang isinusulat at inidraft, pero more on uh, yung social justice at social accountability, no?
Mhm.
Yung pagkakaroon po ng tamang sahod, ang tamang day off, magkaroon po ng magandang environment na free from abuse. Dahil po ang usaping care work ay usapin din po ng gender justice, no?
Mhm.
So, kale, yun po yung isa. At ang isa naman po para sa mga barangay health workers natin, meron pong nung nakaraang kongreso yung Magna Carta for Barangay Health Workers na hindi natuloy, na sana po magkaroon din ng, ng pag-usad, no, para sila naman ay ma-professionalize yung ating mga barangay health workers na dekada nang nagtatrabaho sa kanilang mga komunidad na honoraria lang ang kanilang natatanggap.
Mm. Ang natatanggap. Naku, napakaliit. <laughs> Napakaliit.
Opo.
Oo, oo.
Oo, naku, mahaba. At good luck sa lahat ng mga isinusulong nyo dyan, Alster.
Oo.
Salamat po. Malaking bagay po itong programa po ninyo para po maitawid itong aming advokasya.
Oo. Mm. Mm. Ayan, oh, sabi nga, yun, sabi nung nakikinig sa atin, ganda niya mga idea niyo na yan na pagtulong sa kapwa.
Ah.
Ayan. Ang problema na lang natin eh yung ano, <laughs> yung mga tutulong din para matupad to.
Oo, oo. Ano? Ay, yung mga ano natin, yung mga policy maker, mga nakaupo ang
<laughs> Ah, ah, yung mga sa policy makers, nasa
Good
talaga.
gobyerno,
governance, yes sir.
Ay, pukpukin ho natin, di ba?
yan, oo. Mga
Ayun lang naman ang magagawa rin natin. Eh, total, kinatawan natin sila.
Mm. Mm. Ay, importante narinig natin, may plano, di ba?
Yes sir, tama.
May plano tayo at may sinusulong.
Mm-mm.
Maraming salamat, John Alster.
Thank you.
Maraming salamat po, Ma'am Susan, Sir Mark, at sa lahat po ng inyong taga-subaybay.
John Alster Soriano, Care Connect Project Coordinator, Oxfam Pilipinas.
Opo. Good luck. Yan. Good luck sa Oxfam.
Okay.
Okay.